Isang malakas na pwersa ng kasamaan, ang kabaligtaran ng lahat ng kinakatawan ni Kristo. Siya ang Antichrist. Ngunit sino nga ba siya? Isa bang tao? Isang grupo? O isang ideya ng kasamaan na kumakalat sa mundo? Ito ang Kaalaman Studios. Bago tayo magpatuloy, i-like, share, comment at subscribe ang ating channel at i-click na din ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod nating mga videos. Ano nga ba ang pinagmulan ng paniniwala sa Antichrist? Ang konsepto ng Antichrist ay nagsimula pa noong unang siglo sa mga sulat ni Juan sa Bibliya. Binanggit sa First John chapter two verse eighteen, dumating na ang maraming Antichrist, kaya nalalaman natin ito na ang huling panahon. Pero sino nga ba ang tinutukoy dito? Ang ideya ng isang makapangyarihang tagapag-usig ay nag-ugat sa aklat ni Daniel na isinulat noong one hundred sixty-seven B C E. Sinasabi dito na may isang darating na pinuno na babaluktutin ang batas at uusigin ang mga banal. Sa panahong iyon, iniuugnay ito sa Hellenistic ruler na si Antiochus the fourth Epiphanes. Ngunit nang lumipas ang panahon, ipinasa-pasa ang ideyang ito sa iba't ibang pinuno, mula sa emperador ng Roma hanggang sa mga modernong diktador. Sa Bagong Tipan, lalo pang lumalim ang konsepto ng Antichrist. Sa Aklat ng Pahayag, tinukoy siyang halimaw mula sa dagat at ang may sikat na bilang na six six six. Marami ang nagsasabing ito ay patungkol kay Emperador Nero ng Roma na naging malupit sa mga Kristiyano. Samantala sa Second Thessalonica chapter two verse three to four, tinawag siyang tao ng kasalanan at anak ng kapahamakan. Ayon sa Bibliya, magpapanggap siyang Diyos, gagawa ng mga himala at uusigin ang mga naniniwala kay Kristo. Ano nga ba ang Antichrist sa pananaw ng Middle Ages? Sa Middle Ages, ang mga Kristiyano ay lalong natakot sa ideya ng Antichrist. Ayon sa mga medieval scholars, siya ay magiging kabaliktaran ni Kristo sa lahat ng paraan, ipapanganak sa imoralidad, lalakas sa pamamagitan ng kasamaan at magpapanggap na tagapagligtas ng mundo. Ang kanyang pamamahala raw ay tatagal ng tatlo't kalahating taon at magiging pinakamalupit na panahon sa pag-uusig laban sa mga Kristiyano. Ngunit paano ito nauugnay sa modernong panahon? Sa paglipas ng mga siglo, maraming tao at institusyon na napagbibintangang Antichrist. Mula kay Martin Luther na tinawag na Antikristo ang simbahang Katoliko hanggang sa mga teoryang nagsasabing ang credit cards at barcode ay may kinalaman sa six six six. Maging sa pelikula, naging tanyag ang kwento ng Antichrist mula sa The Omen hanggang sa Rosemary's Baby. Ano ba ang dapat nating malaman? Sa dulo ng lahat, ang tanong ay, dapat ba tayong matakot o dapat ba tayong maghanda? Ano man ang paniniwala mo, mahalaga ang pagiging mapanuri. Ang Antichrist man ay isang tao, isang grupo, isang simbolo ng kasamaan, ang pinakamahalaga ay ang pagiging matatag sa pananampalataya at paggawa ng mabuti sa kapwa. Anong opinyon mo tungkol dito? Isa ba siyang aktwal na darating na pinuno o isang mas malawak na simbolo ng kasamaan? Mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe sa Kaalaman Studios.